Naka-full alert status na ang P N P South Cotabato dahil sa Batang Pinoy twenty twenty-five sa General Santos City. Ayon pa kay South Cotabato P N P Police Community Affairs and Development Unit Chief Lieutenant Colonel Ruel Abejero, ito ay magtutuloy-tuloy na hanggang sa Undas. Kaya ayon pa kay Abejero, aasahan ang massive deployment ng mga police personnel hindi lang sa mga sementeryo kundi pati na rin sa mga terminal at iba pang mga matataong lugar. Sinabi pa ni Abejero na pinalalakas din ng P N P ang kanilang mobile patrol operations. Ito ay maliban pa sa paghigpit ng checkpoint operation sa mga entry at exit points ng lalawigan. Ayon pa kay Abejero, makakahingi rin ng tulong ang publiko sa mga police assistance desk na ilalagay ng P N P sa mga sementeryo.
Of course, increase yung uh, ating visibility, mobile, foot patrol, and uh, patrolling sa mga major thoroughfares, lalo-lalo na, no. Isa dito yung pag-put ng uh, assistant desk uh, sa mga cemeteries.
Ruel Osano, N D B C Bida Balita.